Kayo.
Hindi, na doon lang balikat ko pero sumumpong eh.
Hindi, yung balikat po niya.
Nakakita ako ng pilay din sa ano eh.
Sumumpong nakakita kayo ng pilay sa labas. Ano ba talaga? Ba't ika-ika kayo? Pero balikat lang may tama.
Oh, balikat siya tumakbo na dito boss.
Okay, tay.
Oh.
Okay, sige mami, upo kayo. Pain left shoulder. Okay, le. Anong nangyari sa inyo?
May binuhat lang ako ngayon. Para hindi naman.
Hindi kayo natumba? May binuhat kayong mabigat.
Oo.
Tapos, may lumagutok ba?
May parang may naunat talaga siya.
O para may nainat? Kailan yun?
Tagal na, 3 buwan na ba, Nol?
Hindi.
Hindi lang.
Sa Davao pa ako nito eh.
Hindi lang 3 buwan yan.
Hindi lang.
Pero nagalaw-galaw ko na siya. Dati hindi. Ito lang ako ngayon.
Tagal na sana namin na gano'n.
May na.
Hindi wala man kaming makakitang kontak dito.
Mukha mo lang lagi nakikita na sa YouTube.
Nung
Meron. Tignan nyo yung comment section. Pumunta kayo sa mga comment section. Minsan kasi hindi nare-replyan kasi daang libo. Di ba? 10,000 yung videos namin. Mahigit.
siguro yung mga unang ano pa, yung napanood ko yung taga Batangas, yung may paralyzed ng taga Batangas.
Oo, hindi kasi agad. Hindi kasi agad maribisa yung mga comment. Sa sobrang dami.
Sa haba na hindi ko na mahanap eh.
Oo, ang daming video namin. 10,000 na mahigit yung video namin sa YouTube.
Last na napanood si Jose at saka yung isa.
Hindi, kailan, matagal na yun si Jose.
Hindi lang si Jose na. Itong mga
Matagal na yun si Jose.
Tagal na yun.
Yung uric nyo, inano niya, oh, nilakihan niya.
ano.
Oh. Ibig sabihin, nasa boundaryhan kayo. Yung uric nyo, inano niya, oh. Tawag doon, naka-highlighted yung uric nyo. Pero siyempre, siguro sa edad nyo yan, okay lang na magkaroon kayo ng boundary na ano. Ayan, naka-highlighted eh. Pero ang ano niyan, 350 kasi yung pinaka ano talaga, yung ibig sabihin, boundary yan.
Mm.
Sa inyo, 225, ano pa lang yan. Kumbaga, napasok pa kayo.
Warning, warning pa nasa
Okay pa lang, warning, warning pa lang yan. Kaya nilagyan ng highlighted. Pero hindi pa kayo mataas. Ano lang yan. Dito kasi sa shoulder nakikita ko, nagkaroon siya ng mga spar-spar. Yan, oh. Dapat kasi malinis yan. Ngayon, pagka nagkaroon ng spar-spar yan, may stress yung mga ligaments ng mga tendons mo. Kaya pag may pihit kang ganyan, pag natabig ka,
Ay, naku, nabunggo pa kamo sa
ang sarap, di ba? <laughs> Talagang,
parang tumakbo na boss dito sa kabila ko eh.
sige, upo lang kay mami. Pakat na pakat pala.
Hindi kaya ako mapaihi nito. Wala pa na akong diaper.
Pakat na pakat pala. Ang tawag dito is adhesive capsulitis. Nakaangat siya. Ang pinaka the best na gagawin dito, Ay magtitiis tayo ng konti. Mami, itong ganitong adhesive capsulitis, hindi pa agad tumano, hindi pa agad tumaangat. Pero yun, mamaya pwede ko nang tabigin yan. Nahihiga mo ba ito ng patagilid? Hindi.
Nahihiga ako.
Kaya?
Oo.
Paano siya sumasakit?
Pag inangat mo ganyan, tapos pag ano, pag biglang katagalan na, parang kumikirot, tumatakbo na sa gitna.
Yan. Okay, iyan ang mawawala dyan. Pero yung pag-angat nito, uunti-untiin pa itong i-stretch. Uunti-untiin pa to. Kasi ano to, pakat na pakat. Adhesive tong sa kanya. Ayan, oh. Tumutulak, oh.
Oo.
Hindi siya lumulubog. Ito yung tinatawag na adhesive capsule. Masakit na rin to?
Masakit din yan.
Masakit na rin pala to, nako. O di, yan, ma-perfect yan dito. Pero ito, hindi pa to. Kailangan yan, self-therapy pa yan. Self-therapy pa to.
Paano ako nito?
Hindi, tuturuan ko kayo ng stretching. Yan, mawawala rin yan. Turuan ko kayo ng stretching. Pero kailangan may baon kayo ngayon 10 kilo lakas ng loob.
Ah.
Sarap, di ba? Dapa kayo. Dapa kayo, mami. Mamaya na natin, ano, ibaliktad natin ang combo. Yun.
Bingot na pato.
Okay, massage mo si mami. Diyan ka lang muna, mami. Diyan ka lang.
Lubok yun.
Dalawa na lang.
Lubok.
Dalawa lang.
Lubok, Bohol. Oo.
Sabi nga nung pumunta rito, eh, sabi nung mga taga Bohol na pumunta rito, parang ayoko nang mamuhay sa Bohol, ang taas ng cost of living. Higa katihaya kami.
Parang hindi ka na nasa probinsya eh. Kasi yung mga saging, ang kakamamahal na rin. Mantalang pinipitas.
Taas niyo po yung balakang.
Dito sa north, mura pa. Pero pag dito, banda na sa ano, malapit sa airport, nako, ang mahal na mga pamilihin sa...
Mahal na rin.
Kung wala, eh, kadalasan kasi ron may mga pamilyang ano eh, yung mga foreigner. Ayan, mga nakatira dyan, mga Koreano, mga puti, mga daming Koreano dyan sa ano, Bohol eh.
Mm.
Chinese. Oh, relax lang. Inhale. Exhale. Panglaw. Yan, sa Loboc, mahal din na yung ano eh. Magkano na rin yung ano ko dyan, binayaran ko. Per person yan eh. Kano ba yan?
Sa Gakit, masarap maganda sa Gakit. Yung floating niya. Karating ko yung bukal na yan.
Okay, upo. Upo kayo. Ayan, pag ano.
Yung pinagmula ng tubig ng bukal niyan.
Mahaba yung Loboc River eh. Ang haba.
Ang lakas ng tubig, ang lakas ng buga dyan, sobrang lamig.
Mm. Lumalabo rin pala yan pag umulan.
Mm.
Lumampas dito. <laughs>
Ano yan, mami? Ang tawag dito nga adhesive capsulitis. Nakapakat yan. May sugat na yung ano mo. Kailangan kasi MRI yan. May sugat na yung mga ganito mo. Yan. Sa loob, yung tinatawag na glenoid labrum. Kaya nagkakaganyan kayo. Hindi nyo maikilos na ano, pumapakat siya.
Dami na pinuntahan namin manghilot niyan.
Dami na sa Davao, naka-anim na ako eh. Sabi ko, saan ba ako pupunta? Kaya tinitingnan ka namin, Maynila talaga to.
Oo. Pero ito, mga... Kailangan kasi ito tinitherapy talaga. Pero turo ko na lang sa inyo stretching. Pwede kayo magpa-therapy rito. Ito kasi under therapy to. Kaya lang kayo nalilito kasi hindi maipaliwanag sa inyo ng maayos kung anong kalagayan ng ano nyo, ng shoulder ni nanay. Ito kasi, ito na yung pinaka-worst sa shoulder pain. Itong adhesive capsulitis na to. Malalaman mo pag adhesive capsulitis, yun nga yung tumutukod
Mas lalo na yung kay nanay na talagang lumihis yun. Tanggal talaga yung joint nun.
na fracture.
Mm.
Ayun ang masakit. Ito kasi di ba sabi ko sa inyo, oh, gagaling siya pero hindi niya na maangat yun.
Pero hinayaan lang yun.
Yung kasama ko, eh, hinila ito, hinila.
Mm.
Bumaba. Ngayon, lumiit na 'to.
Eh, naputol yung mga ano nun. Mga ligaments nun.
Kasi
Dapat yun may balik. Roy, yakapin mo si nanay.
nagkabangga sila ng ano, nag-drive kasi nandun sa pan, Palayan.
Mm. Yeah.
Yung mangyayari sa ganun tayo, talagang mangangayayat yun. Kailangan nyo maibalik. Nagbabalik ako nun. Pero pag pinabayaan mo, wala na, malulumpo ito.
Mga kuha na, tagal na. Mga 3 taon na ata.
Wala na yun.
Wala na yun.
Wala na sustansya yung mga ligaments nun.
Lumiit na itong ano nito.
Mga muscle nun, stress na.
Yung apo ko ba, nag-letter C ang backbones. Pwede pa ba yun?
Ano yun? Scoliosis ah.
Scoliosis yun.
<laughs> Aray, aray, ama.
Sumigaw lang kayo. Ah! Whoo! Ganun nyo lang. Masarap talaga ito, yung frozen shoulder.
Tiis lang, tiis lang ba?
<laughs> Napapanood nyo yan, di ba? Talagang medyo may aray ito. Hindi kagad yan nadadali. Susundan nyo pa ng mga stretching yan. Pero ito, itong masakit na pasimula, ito mawala to agad. Kasi susunod niya pag gumaling na yan, tapos ito naman ang napabayaan, the same lang din yan. Uulit ka dyan. Diabetic ba kayo?
Wala man. High blood lang.
Hindi naman. High blood lang.
Pero baba naman yata dugo ko ngayon. <laughs>
Oh, tamo. Oh, kanina, ah, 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 ah. Oh. To, sabi ko sa'yo, ma-perfect to. Pero ito, kailangan po magtiis ito. Ganito palaging gagawin nyo na eh. Okay, ganun ka. Okay, lakasan nyo. Tapos ganito. Yan. Kabila. Yan lang palagi araw-araw, araw. Yun, oo. Tapos, ang mawawala dyan yung mga ano. Pag natabig na kayo, malakas na yan. Malakas na yan. Tapos, yun nga eh, pag nahiniga nyo, kahit papano, makakatagal na kayo.
Ay, masakit, masakit talaga. Aray ko.
Ayan, kahit papano.
Tiis, tiis lang.
Kahit papano, abot na yung ano.
Naiangat na eh.
Pero kulang pa to, hindi to mapiperfect. Kaya nga nasabi ko, hindi to mapiperfect.
Naano ko yan sa Davao.
Ah!
Tinuruan niya ako. Dahil manghihilot din to eh. Eh ngayon, naano na, naganyan na.
Stretching.
Wala stick nung magsuot siya ng damit, bigla nabangga dito sa sara.
Ganito, mami, ang stretching nyo. Oh. Okay. Yan. Okay. Baba. Oh. Tapos, ganito lang palagi. Isang beses lang na ganyan, tapos ganyan. Lakasan nyo. Yan. Yan. Hanggat kaya. Para makapag-round yung ano, yung rotator cuff mo, maayos na. Okay, tapos haplusan nyo lang palagi ng pau. Okay? Yan lang ang treatment dyan, mami. Okay?